Écoute ça, baby. Je suis pas un Superman, loin de là. Juste moi, mes délires, j'ai rien d'autre à offrir. Et je sais qu'au fond, c'est déjà ça. Je suis ton sauveur, écoute ça, baby. Je suis pas un Superman, loin de là. Juste moi, mes délires. Mais je sais qu'au fond, c'est déjà ça. Oh, oh, oh. Je suis
Yan ang napakagandang boses ni Dennis Astorga, isang sikat na Pinoy musician sa Paris na nag-perform sa Galerie Talmart noong April twenty-nine, two thousand twelve. Ang concert ay pinamagatang Life Goes On na inorganisa mismo ni Dennis at nakasama niya sa kauna-unahang pagkakataon ang batikang pianista na si John Florencio. Halos magsiksikan sa loob ng gallery dahil sumobra ito sa seating capacity. Kaya ang iba ay ninais na lang tumayo para mapakinggan lamang ang kanilang hinahangaang mga awit. Nakaduet din ni Dennis ang member ng Music Makers na si Desi at ang gitaristang si Nico O'Brien Renew. Iba't ibang lahi ang dumalo sa concert dahil Tagalog, English at French ang kanyang mga inawit. Maging ang Philippine Ambassador to France, Her Excellency Ambassador Cristina Ortega at ng kanyang mga consular officer ay humanga din sa kakaibang tema ng concert. Gayun din ang mga ibang lahi ay napahanga ni Dennis.
Well, it was a very, very nice concert. Uh, well, first, it's a great singer. He has a beautiful voice. And uh, I like also the choice of the songs. Uh, would it be uh, Tagal or English or French? I love the uh, Michel Legrand song also, I told him. It was a very, very nice evening indeed.
Si Dennis ay produkto ng Miss Saigon. Nagsimula siya noong nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-nine at nagpasya siyang mamalagi sa Paris pagkatapos ng kanyang performance sa Miss Saigon. two thousand eight nang ipinagpatuloy niya ang kanyang singing career at gumawa ng mga concert na nakasama niya ang mga Pinoy local musician dito sa Paris na si Jun Claudio at Leila Florentino na produkto rin ng Miss Saigon na gumanap na Kim.
Professional singer since nineteen ninety-seven, from Manila to London and Paris. But in terms of my own concerts, I've been doing it since nine, uh, since two thousand eight. Uh, I did a series of concerts here in Galerie Talmart in two thousand eight with two French musicians, and then the following year with June Claudio for Kundiman.
And then last year with Leila Florentino, Simply Broadway. And this year, hopefully, it's just the start of a big project with John Florencio, uh, Life Goes On. So I've been doing it for quite some time now.
Sa Paris na rin nakilala ni Dennis si Mister Marc Monsalier, manager ng Galerie Talmart, na isang tagahanga din na nag-offer para gamitin ang kanyang gallery na gawing venue ng mga concert ni Dennis mula pa noong two thousand eight. Dito na rin niya ginawa ang kanyang kauna-unahang concert na nakasama naman ang French musician.
Um, actually, uh, Marc Monsalier of Galerie Talmart has been a big fan of Filipino artists since two thousand seven, two thousand eight. And siya yung nag-open ng, ng venue niya for, initially for visual artists, sculptures, paintings. And then when I came in two thousand eight, for the first time, like, why not do a concert here? And he loved it. So, but I organized my own concerts with the help of a few volunteers from the Filipino community, Pinoy Jam in particular, and Music Makers, and the embassy. But I basically, uh, organized it myself, and with the help, of, of course, of Mister Marc Monsalier of Galerie Talmart.
Natutuwa naman si Ambassador Ortega dahil isa daw si Dennis na hindi humihinto sa kanyang singing career at naipopromote niya ang mga awiting Pilipino dito sa Paris.
Ay, si Dennis ay isa sa mga magagaling nating artist sa Pilipinas at uh, natutuwa naman ako na habang nandito siya sa Paris, eh, siya ay uh, kasama niya yung kanyang, kanyang mga kasamang artists, no, dito sa Paris. He has been living here for twelve years daw. So natutuwa ako kasi hindi siya nagsasawa na ituloy ang kanyang uh, pagmamahal sa musika at uh, habang ginagawa niya ito ay uh, naipopromote naman niya ang ating bansang Pilipinas. Uh, isa po siya talaga na napaka-talented na artist sa atin sa Pilipinas na, at, at alam naman ninyo siguro na uh, siya ay kumakanta noon at nagpe-perform sa Broadway. Pero ewan ko kung bakit pa, nagdesisyon na siya na dito sa Paris. And you know, Paris has always been a city of art and artists. So he is in the best place in the world. And I hope that uh, Dennis will be successful uh, in his career and in, of course, promoting his music. And I hope that he will also be promoting Philippine music.
Mula rito sa Galerie Talmart, Richard Villanueva, Balitang Paris, reporting.